You tell me, bakit nga ba? Bakit? <laughs> So, ayan, for today's video, magre-react na tayo. Saan? Sa nag-viral na You Tell Me issue dito sa amin sa Zambales. Yes, opo, dito yan sa Zambales naganap. So, for sure naman guys, alam na nating lahat yung issue about dito sa video na to, kaya hindi ko na po yan ipi-play. And I know naman guys na di na dapat ako mag-react dito sa video na to or what. To be honest guys, ayoko na rin kasi sana talagang mag-react dahil kahit papano, kilala ko siya. Actually, hindi ko naman siya kilala personally, pero kasi nakasama ko siya sa event before. Pero dahil nga sobrang daming nagme-message sa akin about sa issue na to, ewan ko ah, pero siguro kasi dahil taga Zambales ako and parehas kami na lady rider, kaya siguro gusto nilang kunin yung reaction ko or yung opinion ko about sa nangyari. Ito guys ah, para lang naman to sa akin, kumbaga yung point of view ko doon sa nangyari. Both sides naman guys, may mali, kaso nangibabaw lang talaga yung mali na nagawa ni ate girl. Ang mali lang siguro dyan ni kuya guys is yung nagpapalipat-lipat siya ng linya nang hindi nagsisignal lights and yung hindi siya siguro tumingin sa side mirror niya nung lumipat siya. Pero kasi guys, para sa akin lang naman to ha. Kumbaga understood na na hindi ka mag-signal na mag-signal kasi nga nasa off-road kayo. Kaya siguro guys, yung focus ni kuya is nasa pag-ilag na lang sa mga lubak kaysa mag-signals. Kasi nga syempre nasa off-road kayo, hindi rin siguro niya ina-expect na meron siyang ibang kasama. Kasi nga kung makikita sa video, parang sila lang nung time na yon, 'di ba? Ang mali lang dito ni ate girl guys is umovertake siya sa kanan, tapos wala pa siyang pabusina man lang, kahit sana kahit isang beep lang ganon, 'di ba? Pamangkin ko talaga, lahat na lang ng skincare ko talaga naman. Nawawala yung iba. Kaya nawawala yung step by step ko eh. Hindi ko rin kasi alam guys yung buong eksena nung nangyari, no. Kasi syempre, pangit ng lasa. <laughs> Kasi syempre guys, yung video na in-upload ni ate girl is hindi rin yung buong nangyari. Kumbaga, dun na sa part na muntikan na siya mabangga, di ba? Normal lang magpalipat-lipat ng lane dun sa lugar na yun kasi grabe talaga yung mga lubak dun, malalalim talaga. So kung ikaw, nagda-drive ka ng sasakyan, maiintindihan mo si kuya na kung bakit siya palipat-lipat ng daan. Sobrang maling-mali lang din kasi talaga yung attitude na inasta ni ate girl nung moment na yon. Kasi siguro mainit din, kaya mainit din yung ulo, or sadyang magkaiba lang din sila ng point of view. Kumbaga, yung tumatak lang din sa isip ni ate girl is yung muntikan na siya mabangga. Pero kasi kung nagda-drive ka din ng sasakyan, may mga point kasi guys na hindi mo napapansin yung mga umovertake sa'yo, lalo na sa kanan. Kasi nung dun na sa part na nagtanong na si kuya, 'di ba? Bakit siya na-makyu?
Ang sabi niya lang, "Bakit nga ba?" 'Di ba? You tell me, bakit nga ba? So, para tayo nasa isang relasyon na nagtatampo ka sa jowa mo, tapos tinanong ka, "Bakit ka ba tinutoyo?" Ang sagot mo, "Bakit nga ba?" Okay lang naman din mag-attitude kasi lahat naman tayo may attitude, 'di ba? Lahat din naman tayo nagiging tanga. Pero yung tipong manghahamak ka ng ibang tao dahil feeling mo ikaw lang yung tama, parang mali naman ata yun. As in, maling-mali talaga siya to the point na para pagsabihan niya ng kung ano-ano pang masasakit na salita yung tao. Although hindi siya masasakit eh, mura. So, masakit din naman talaga siya. <laughs> Kasi kung ako yun, tapos minura ako, tapos nagsaktong ganun yung pangyayari, siguro nabigwasan ko si ate girl. Ganun. Pero kasi, ewan, depende na rin siguro. Nalalaglag tuloy eh. So, si ate girl kasi kahit papano, nakikita ko yan sa mga events. And yung tingin ko sa kanya, parang very, very sweet girl lang. Kasi tahimik lang siya, ganyan. Tapos pangiti-ngiti lang. Pero dun sa video, guys, parang nasobrahan naman ata siya sa tapang. Alam niyo yun, sa sobrang tapang niya sa video na yun, hindi na siya nakapag-isip ng maayos. To the point na hindi niya na naisip yung mga bagay-bagay. Tapos, nung tinanong nga siya, wala na siya ibang nasagot kundi, "Bakit nga ba, B?" <laughs> Cute lang kasi tinanong ka tapos tanong din yung sinagot mo. Very good. Wala naman akong problema, guys, sa pagiging matapang kasi B, ako, may mga time din na feeling ko sobrang tapang ko din talaga. Pero syempre guys, nilulugar ko yan, parang sobrang tapang ko dito sa Zambales, ganun. <laughs> Tang ina, corny. <laughs> And syempre guys, kahit papano, okay lang naman din maging matapang. Kapag alam mo yun, yung nasa tama ka talaga, ganun. Pero hindi lagi ah, kasi hindi rin natin alam kung matapang rin ba yung mga kasalamuha natin o mas matapang o kung ano man. Di ba? Kasi ang dami ng ganitong nangyayari sa atin ngayon. And yung iba nachuchugis. Hindi na para magtapang ka. Umiwas ka na lang para hindi na rin magulo ang earth. <laughs> Kasi paano guys kung natsyempo na naman yan sa hindi kayang i-control yung emosyon? Tapos na ano ka, naratatatat. <laughs> Sayang, di ba? Ang ganda niya pa naman. So ngayon guys, ang update, persona non grata na daw siya dito sa Zambales. Alam niyo, nakakalungkot kasi ang ganda-ganda ng Zambales, tapos mababan ka. Hindi, isipin niyo na lang yung mababan ka sa isang lugar. Di ba? Ganun ba ako kasama para maban ako sa isang lugar? Di ba? Tapos guys, hindi lang basta ban ka sa isang lugar. Galit pa sa'yo yung mga tao doon sa lugar na yun. Pero, Bi, kung ako yan, magmumukmuk na muna ako. Siguro ang mas maganda dyan kung naging kalmado na lang talaga. Kasi Bi, isipin mo naman, sayang yung Tiny. <laughs> Diba? Sayang siya. Tapos, hindi mo kayang kalmahin yung sarili mo. Hindi, joke lang. <laughs> Ayun lang guys, ayoko nang maki-eme-eme ng kung ano-ano. Pinagbigyan ko lang din kayo guys kasi ang daming nagme-message sa akin na ano daw masisay ko about dun sa nangyari. Kasi syempre taga Zambales ako, diba? So ayun, content na lang din. Kasi wala akong makontent ngayong araw. Makisawsaw lang tayo. Sawsawera rin naman ako kahit papaano. <laughs> Lagi lang din tayo mag-iingat, no? Kung ano mang mangyari sa daan, lagi nyo na lang piliin yung peace, no? Kasi ang hirap, ang hirap nung magkaroon kayo ng ganito tapos papalakihin pa. Tapos, oh, ano nangyari? Naban ka sa isang lugar. Ang daming galit sa'yo, 'di ba? Minsan okay lang naman tumanggap ng mali kahit na feeling mo tama ka. Walang masama doon kaysa yung mali ka na gusto mo pa rin ipilit na tama ka. Ganun. And kung may gumawa man sa'yo ng mali, pag-pray mo na lang kasi nakikita naman ni God lahat yan. 'Di ba? Akala mo lang hindi, pero nakikita niya lahat yan. And ang taong binababa, siya ang inaangat ni God. So, ayun, stay humble na lang sa ating lahat and wala namang mawawala kung lulunukin natin yung pride natin. Kung alam mo na matalino ka, 'di ba? Kung alam mo na mas nakakaintindi ka, eh di ikaw yung mag-step up para walang problema. Kaysa yung ganito na ang laki na ng nangyayaring problema. 'Di ba? <laughs> So, ayun lang. Ang dami lagas ng buhok ko. Tingnan nyo yan, guys. Oh. So, ayun lang, guys. Ang dami ko bang dala. Tama ba yung mga pinagsabi ko? <laughs> Mag-iingat tayong lahat, guys, ha. Huwag mainit yung ulo. Grabe naman ang mantika yarn. Ayan na, tapos na tayo mag-skincare. Edit ko na to para ma-upload ko na. Sayang yung hype. <laughs>